Ano-ano nga ba yung top 5 niche na pwedeng gawing content dito sa Facebook or sa YT or kahit sa ang social media platform? Pero bago ang lahat guys, ano nga ba yung niche? Kapag po kasi sinabi nating niche guys, ito yung topic ng mga videos na ina-upload natin dito sa Facebook, sa YouTube, or kahit sa ang social media platform. So ang top 1 niche natin guys, lalong-lalo na dito sa Facebook ay yung entertainment or comedy. Ito yung mga funniest video. Dahil alam nyo naman na tayo mga Pinoy minsan nag-e-emote or naho-homesick, kaya naghahanap talaga tayo ng mapapanood natin na nakakatawa or yung mapapasaya natin yung ating mga sarili para mawala yung mga lungkot na ating mga nararamdaman. Ang top 2 naman guys is yung food and cooking. Dahil marami sa ating mga Pilipino, lalong-lalo na sa mga mahilig magluto, na maghahanap talaga sila ng mga bagong recipe, kaya manunood talaga sila ng mga nagluluto para magkaroon ng bagong idea. Ang top 3 naman guys is yung lifestyle. Ito yung family vlog, travel vlog, lifestyle and beauty, at marami pang iba. Ang top 4 naman guys is yung health and fitness. Pansinin nyo guys ha, na marami na ang mga doktor na content creator. Dahil nga ugali ng mga Pinoy, kapag may naramdamang sakit, mag-search lang sa Google or sa kahit saang social media instead na pumunta sa mga pagamutan. Ang top 5 niche naman guys is yung tutorial. Ito po ay yung katulad sa ginagawa ko ngayon na sineshare ko sa inyo kung ano yung mga kaalaman ko. Or pwede kayong mag-share na kahit anong tutorial or kahit kung saan kayo eksperto, yun yung gawan nyo ng video.